Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Narito na ang bugso ng ating mga regional news. Dumako muna tayo sa rehiyon ng Luzon. Halos 30 tauhan ng Cagayan Police Provincial Office sumailalim sa surprise drug test. Narito ang buong balita na ihahatid sa atin ni April Racho mula sa Tuguegarao.
Dimmalan iti surprise drug test dagiti kameng ti Cagayan Police Provincial Office. 26 a tao ti Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit, ken First Cagayan Provincial Mobile Force Company dagiti dimmalan iti testing kas paset ti PNP Revitalized Internal Cleansing Program ken ti PNP Internal Disciplinary Mechanism. Mainaig iti daytoy, impasigurado ni Police Regional Office Number 2 Director Brigadier General Antonio Marallag Jr. ti panagtultuloy ti determinasionda a mangsuppiat iti droga ken ti panangsigurado nga amin a Valley Cops ket sumursurot iti linteg kas paset ti law enforcement. Kinunana a saan a palabsen dagiti makipaspaset iti illegal nga aktibidad, partikular iti panaglabsing iti Republic Act 9165 wenno ti Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ti nasawa a surprise drug test ket innauluan ti Regional Intelligence Division ken Regional Forensic Unit 2. Dayta ti damag manipud Tuguegarao City, daytoy ni April Salucan Racho para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni April Racho mula sa Tuguegarao. Dakuin naman natin ang Baguio City, LGU Baguio magpapaabot ng 500,000 pesos na tulong pinansyal sa Negros Occidental. Ang kabuuang ulat ihahatid naman sa atin ni Jong Munar.
Inkeddeng dagiti opisyales iti siudad ti Baguio a mangipaay iti 500,000 nga pesos a tulong pinansial iti lokal a gobierno iti Negros Occidental a naipaisidong iti state of calamity gapu ti nakaro nga epekto iti panagbettak iti Mount Kanlaon. Nailawlawag a ti naso nga tulong pinansial ket aggapu iti 2024 budget iti City Disaster Risk Reduction and Management Quick Response Fund. Maibasar iti Ordinance Number 83 Series of 2024, iti naso nga agatad ket maipaay iti Canlaon City, Bago City, ken iti ili ti La Castellana ken La Carlota, amin dagitoy ket sakup iti Negros Occidental a nangideklara iti state of calamity gapu ti nakaro nga napasaran dagiti umili ken sanikua iti panagbettak iti naso nga bulkan. Maipalagip nga iti Baguio City Disaster Risk Reduction and Management Office iti mangilatlatag iti pondo para ti tulong pinansial kadagiti lokalidad a maepektaran iti didigra wenno kalamidad kas paset iti humanitarian efforts ken commitment iti lokal a gobierno iti siudad ti Baguio.
Manipud iti Radyo Pilipinas Baguio, Jong Munar nangipadamag para ti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jong Munar mula sa Baguio City. Dumako naman tayo sa Virac, mga pantalan sa Catanduanes, dinagsa ng mga pasaherong paluwas ng Maynila nitong nagdaang weekend. Ang detalye ng balita, ihahatid sa atin ni Juris de la Rosa.
Dinagsa kaining weekend nin mga pasahero na paluwas nin Manila an mga pantalan sa Virac asin San Andres sa probinsya nin Catanduanes. Ini matapos an mga selebrasyon kan Pasko asin Bagong Taon, kung sain dakul sa mga Catandunganon an nag-uli sa probinsya para makaibanan an saindang mga kapamilya. Halos mayo nin matukawan an nagkapirang mga pasahero sa laog nin barko, asin an iba man nagtiyaga na lang na makatukaw sa hagdan. Mientras tanto, nilinaw man nin Coast Guard Catanduanes na bako ining overloading na sitwasyon sa pampasaherong barko. Enot na sinabi kan Coast Guard na piglalauman na ninda an pagdagsa nin mga biyahero sa mga pantalan pilang aldaw matapos an selebrasyon nin Bagong Taon. Pagsisiguro kan Coast Guard, maigting an saindang pigigibo na pagbabantay sa mga pantalan para makapagtao nin asistensya asin masiguro an seguridad kan lambang pasahero. Hale Virac, Catanduanes, Juris de la Rosa para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Juris de la Rosa mula sa Virac. Pumunta naman tayo sa rehiyon ng Kabisayaan. VDRC patuloy ang pagpapadala ng ayuda para sa mga nasalanta ng pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon. Narito si Jessa Agua Ilanan para sa balita mula sa Cebu.
Nagpadayon ang Visayas Disaster Resource Center kun VDRC sa pagpadangat og suporta pinaagi sa ayuda ngadto sa mga apektadong dapit sa Negros Island Region nunot sa padayong pag-alboroto sa Mount Kanlaon. Matod sa DSWD 7, wa mihunong ang pasilidad nga nahimutang sa Mandaue City sa pagsuporta sa pag-atiman sa internally displaced persons nga nanimuyo sa mga evacuation camps. Base sa datos sa DSWD 7, di mo menos 4,200 family food packs na ang dugang gipadala gikan sa December 9, 2024 ngadto na sa January 2, 2025. Sukad mibuto ang bulkan nga nagtadlas sa Negros sa buwan sa Hunyo tuig 2024, mukabat na sa 42,400 ang nahatod nga family food packs sa Western Visayas Region, samtang laing 11,800 alang sa Central Visayas. Tulo na kahut-ong sa pag-dispatch sa family food packs gikan sa VDRC ang gipahigayon ngadto sa Negros Island Region. Gani, gawas pa sa mga food packs nga anaa gitunol sa mga namakwit, duna say nakapreposition sa palibot nga LGU aron andam nga idugang sa higayon nga gikinahanglan.
Nunot niini, padayong nanawagan ng DSWD 7 sa mga volunteers nga mutabang kanila sa pag-repack sa mga family food packs aron mas daghan ug mas paspas ang pagpadala ngadto sa mga dapit nga labing nanginahanglan sama sa mahiagom sa kalamidad ug uban pang emerhensiya. Gikan sa RP1 Cebu, sa Agua Ilanan para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jessa Agua Ilanan mula sa Cebu. Dadako naman tayo sa Iloilo, mga overhead wires at spaghetti wires sa lungsod ng Iloilo ipinaliligpit ng lokal na pamahalaan. Pakinggan ang kabuuang ulat na ihahatid naman sa atin ni Emmy Santiagudo mula sa Iloilo.
Padayon ang pagbando sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo sa mga telecommunication kag utility companies nga himuson ang ilang mga overhead wires, partikular sa diversion road sa distrito sang Mandurriao. Una na nga ginpang-utod ang mga overhead wires sang Iloilo City Engineers Office ang nagligad nga semana kasunod sang pagtakop sang ultimatum sa mga telcos nga himuson ang ila nga overhead wire sa Dalan Calle Real sa city proper. Sunod kay Mayor Jerry Treñas, matapos ang Calle Real, ginpayag niya nga sa Diversion Road naman ang ila nga target nga himuson ang mga overhead wires kag ang deadline para sa mga telcos tubtob Enero 15 na lang. Ginpayag sa alkalde nga parte ini sang ordinansa sang syudad nga nagamando nga himuson sang mga telcos ang ila nga overhead ukon spaghetti wire sa Calle Real kag Diversion Road bilang parte sa pagtinlo kag pagpasiguro sang seguridad sa syudad sang Iloilo. Mula sa Radyo Pilipinas Iloilo, ito si Emerald Santiagudo para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Emmy Santiagudo mula sa Iloilo. Dumako na tayo sa rehiyon ng Mindanao. 45 bahay sa itinayong Paglaum Tribal Village sa Surigao del Sur, formal na ipinagkaloob ng National Housing Authority Caraga sa mga pamilyang IPs. Ang kabuang ulat, ihahatid naman sa atin ni Jocelyn Morano mula sa Butuan.
Nahimo makasaysayanon ang adlaw sa pagpahigayon og ceremonial turnover sa 45 ka mga balay sa gitukod nga Paglaom Tribal Village dito sa Sitio Sikahoy, Barangay San Jose, Bislig City, Surigao del Sur. Benepisyaryo sa pabahay program ang 45 ka mga pamilyang Manubo ug Mandaya nga tribo sa Bislig City. Nahatagag katumanan ang pangandoy sa mga IPs nga makabaton sa disente, hamugaway ug kaugalingong Pinoy-anan sa paningkamot sa kagamhanang lokal sa Bislig, kauban ng National Housing Authority Caraga Regional Office Ilawom sa Housing Assistance Program for Indigenous Cultural Communities, Indigenous Peoples. Matag balay ginama sa light ug concrete materials ug dunay floor area nga 27.5 square meters. Ang mabulokong turnover ceremony gipangunahan ni NHA Caraga Regional Manager Engineer Erasmi Madlos, kinsa mipabatig kalipay dungan sa pahinumdom nga unta ampingan ang maong mga balay isip kaakuhan diha sa pag-arang sa pamuyo subay sa gitinguha sa Administrasyong Marcos. Sumala pa, ang pagbaton og balay sulod sa Paglaom Tribal Village unta makapadasig sa mga IPs para iasdang ang kultura ug tradisyon. Gikan sa RP Butuan, kini si Jocelyn Morano para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jocelyn Morano mula sa Butuan. At dito na nagtatapos ang ating regional news.